Hello mga bro! Maglalaro tayo. Meron akong ano, 107,000. <laughs> Sana manalo. Ayan. Okay lang matalo, basta ang mahalaga naka-spin tayo. Naka-spin ako. Na, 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 na. Yan naman ang importante. Naka-spin. Ayan, nagsisimula na naman yung big spin. Yawa na talaga dayon. Hindi pa nga nagsisimula, nagyayawaan na talaga, nagyayawaan na. Ayusin mo kasi, pupu, Ocean Hunt, please. La. Paasa. Yan, bigwin-bigwin ka. Tapos mamaya babawiin mo na naman. Ito muna, dead spin na. Ay! Bakit ka bumaba? Bakit? Ang layo-layo mo, ang layo-layo mo. Bro, big win mo na yan, bro. Please, bro. La, ano yun? Eh, kulang dito ng ano, octopus na. Ay, big win na naman siya. We, sa simula lang yan. Pagbibigwinin mo sa simula, sa simula. La, ang gaganda ng pattern, mga bro. Sige, ano na natin. Dahan-dahanin na natin kasi baka mabuang na naman to si ano. Go! Big win mo na yan, bro. Let's go, bro. Please, bro. Big win, bro. Yawa ka, bro. Gaganda ng pattern, bro, ah. Nagpapasikat ka sa akin, bro, ah. Magsi 6K ako, bro. Mag 6K ako. Big winin mo ako ng malaki, bro. Please, bro. Teka lang, 1, 2 muna, mamaya. Tataasan ko. Aba! Wow! Ang galing! Daming big win, ah. Pasikat. Pasikat ka, bro. Pasikat ka, bro. Pasikat ka, mamaya. Pasikat ka, pasikat ka. Daming big win, ah. Ang daming big win.
Lo, ang ganda ng pattern. Lo, ang daming big win, bro. As in, bro. Yawa ka talaga, bro. Bakit ang dami mong big win, bro, ha? Ha? Dead spin na to. Yay ka. Ay, nagsimula na. Lo, ano yan? Ang ganda. Bro, lo! Ay, shit, never. Dead spin. Bro, big win mo na, bro. Please, bro. Ay, muntik na. <gasps> Na, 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 puta, puta. Ang dami-dami dyan sa kilid. Ikaw, ba't di ka pumunta dito? Nagpalit sana kayo ni Baby Shark. Putik. Bro, big win mo na yan, bro. Please, bro. Big win, bro. Please, bro. Ayaw mo. Dead spin na yan, dead spin na yan, dead spin na yan.
Yun. Wala na, wala na, wala na, iba na, iba na. Ay, nako. Ano ba? Bro. Wala na, dead spin to. Ang galing ah. Big win mo na yan, bro. Please, bro. Ay! Putik na yun. Paasa. This. Not bad. Yes. Go, go, go. Big win mo na, bro.
Iba yung nagko-control na, oh. Mahina na yung ano ba. Bro, big win, bro. Please, bro. Tingnan mo, gumaganda yung pattern pag ano, babaan mo yung bet. Pasnaya ka talaga, bro. Pasnaya ka talaga, bro. Big winin mo yan, bro. Please, bro. Big winin mo yan, bro. Big winin mo yan. I-end ko tong live. I-end ko tong live. Ayaw mo akong pabigwinin, ah. End ko tong live. End ko tong live. End ko tong live. Bigwinin mo na, bro. Please, bro. Big win, bro. Ay! Bumaba pa, bumaba pa. Pasnaya. Wala na, pumapangit na yung pattern. Nagtatamad-tamad na. Bro, ayusin mo yung pattern, bro. Please, bro. Big winin mo, bro. Please, bro. Bro, ayusin mo yung pattern, bro. Please, bro.
Ay, ama. Ay, putik. Shit. Paasa, paasa. Paasa man ka, bro. Huwag ka nga paasa, bro. Please, bro. Don't paasa, bro. Bro, please, bro. Wala na. Straight 6K na to. Hindi na talo na to. Feeling ko gumanda na naman yung ano. Yawa talaga. Wala na, wala na, wala na. Bro, big winin mo, bro. Please, bro.
Big win.
Thank you, bro. Again, bro. Please, bro. Again. Ay, 1-2 lang pala yun. Kala ko 3K. Gagi. Ay, nako. Bakit parang may nagkukontrol, oh? Eh. Go, bro. Big win, bro. Please, bro. Give me baby shark, bro. Na baby shark na blow, bro. Please. Dahan-dahan siya, oh. Parang kinokontrol talaga siya. Bro, give me big win, bro. Please, bro. Ay! Putek! Muntik na. Hindi pa bumaba mga pasyente. Bro, big win, bro. Please, bro. Big win. Bro, please, bro. Big win mo na yan, bro. Kakainis ka man, bro. Oy.
Big win mo na yan, bro. Please, bro. Look.
Big win.
Ang sarap. One, ganun. 1, 2. In fairness, ha, ang dami niyang big win today.
Big win.
Nagsunod-sunod na big win. Ano, nagsunod-sunod ng big win. Pasnea. Ay, galing-galing. Big win ka pa, bro. Eh, bigyan natin ng abulo yung mga nakaupo. Kasi naka-big win. Ay, wala na yung mga baby love ko. Ay, ayan pa. Anuhan muna natin. Lah, wala na. Wala nang signal. Na. Ayan o, yung big win ko. <laughs> Wala na bang signal? Ay, may mga utak na. Ting, ting. Nahagis ko na. Hallelujah, bro. Lo, nag-hallelujah. Baka mag-hallelujah to. Times 10, hallelujah. Ay, hindi umabot. <laughs> Sino ba yung naghalik-halik na yan? My love. Yes, Tip. I'll give you kiss, tip. Sino kaya yung mga nakaupo? Hindi ko naman mga subscriber to eh. But it's okay.
Connecting chatroom pa rin ako. Yes, let's go. Sayang yun. Nawala ng baterya. Nawala na. Lo.
Big win.
Ang sarap sana yun. Magkano kaya yun? Ang ganda ng pattern. Okay. Ano daw? Hagis muna ng rose. Baka mag-hallelujah. Wala na, mamamatay na, tulubat na ako. Hindi ko na makontinue yung ano. Shit, never. Kiss.
Ay. Lubat na ako, B. <coughs> Lubat na ako. Hindi ko na makontinue yung laro ko. Lubat na. Ay, shit, never. Sino tong nagagamble sa akin? Gambolan ko nga siya ng kiss. Hindi naligo. Hindi ka naligo. Hindi ako nanalo sa'yo. Bye-bye.